Dito na kami makukulit, nangungulit.
Han, am I pretty or ugly?
Ah, both. Pareho.
Anong ibig mong sabihin? Pretty and ugly?
Ah, ang ibig kong sabihin, you're pretty ugly.
Tapos magpare-pareho.
Bungisngis! Nandito na kami makukulit, nangungulit.
Pedro, three plus one.
Ma'am, four!
Correct! Ikaw naman, Carding. one plus three.
Yan na nga bang sinasabi ko eh. Pag mahirap na yung tanong, ako na lang lagi. Ako, ako, ako!
Bungisngis! Nandito na kami makukulit, nangungulit.
Ako yung una lagi, ako yung una lagi.
Good morning, boss.
Anong department ang pinag-a-applyan mo?
Engineering department po.
Anong alam mo?
Alam ko po kung saan kayo nakatira ng misis mo at kung saan nakatira yung kabit mo, boss.
Tanggap ka na.
Thank you.
No, ala na, hindi na alam.
Sige, ah, tanggap natin.
Bungisngis! Nandito na kami makukulit, nangungulit. Dok, kamusta na ang asawa ko?
Sorry, sir. Mula ngayon, ikaw nang magpapakain at magpapaligo sa kanya. Kasi putol ng mga kamay at paa niya.
Ha? Hindi nga.
<laughs> Nervyos ka, ano? Joke lang. Patay na siya.
Bungisngis! Nandito na kami makukulit, nangungulit.
Hindi ka tao, hindi ka hayop.
Ano tayo?
Alam mo, bagay tayo.
Utot mo! Hindi ka tao, hindi ka bagay, hayop ka!
Bungisngis! Nandito na kami makukulit, nangungulit.
Pare, nag-away kami ng girlfriend ko.
Bakit naman?
Humingi ng regalo. Sabi niya, kahit ano daw basta may diamond.
Yun naman pala eh. Ano niregalo mo?
Baraha.
Di mo lagi mo lang.
Bungisngis! Nandito na kami makukulit, nangungulit.
Mamang driver, bayad po.
Saan galing?
Uh, sa akin.
Papunta saan?
Papunta sa'yo. Bakit?
Bungisngis! Nandito na kami makukulit, nangungulit.
Pare, kailan birthday mo?
May nineteen.
Anong taon?
Taon-taon, siyempre.
May sign language na tayo.
Ako lagi una, ikaw lagi kasunod.
Bungisngis! Nandito na kami makukulit, nangungulit.
Carding, fill in the blanks. Beauty is in the eye of the...
Tiger! Beauty is in the eye of the tiger.
Bungisngis!
Basta ka.
Nandito na kami makukulit, nangungulit.
What is one thousand books plus one thousand books?
two thousand books, ma'am.
Good. Ano naman ang two thousand books plus two thousand books?
four thousand books, ma'am.
Very good. Now, what is four thousand books plus four thousand five hundred fifty-two books?
Ma'am, one library po.
Bungisngis! Nandito na kami makukulit, nangungulit.
Grabe, brown out sa office namin. Halos dalawang oras kami sa elevator.
Eh, mas grabe sa amin. Apat na oras kami sa escalator.
Ay, dapat tayo ang magkausap.
Bungisngis! Nandito na kami makukulit, nangungulit.
Susundin kita mamaya, ha? Bubusina na lang ako kapag nasa harap na ako ng bahay ninyo.
Okay. Anong sasakyan dala mo?
Ah, wala. Busina lang.
Tay, nagtatanong yung teacher namin kung ano daw po ang trabaho nyo.
Anak, sabihin mo, carpenter.
Ano po yung carpenter, itay?
Ah, ano, taga-pintura ng kotse. Carpenter.
Bungisngis! Nandito na kami, makukulit, nangungulit!
Waiter, bakit ang tagal ng order ko? Ilan ba cook nyo dito?
Ay, sir, wala po kaming cook dito. Pipsi lang, Pipsi.
Bungisngis! Nandito na kami, makukulit, nangungulit! Itay, anong kaibahan ng confidence sa confidential?
Eto yon, anak. Anak kita. Confident ako riyan. Yung best friend mong si Tikboy, anak ko rin. Confidential yan.
Bungisngis! Nandito na kami, makukulit, nangungulit!
Pare, galing ako ng doktor. Nakabili ako ng hearing aid. Grabe, ang linaw ng pandinig ko.
Talaga? Magkano bili mo?
Kahapon lang.
Bungisngis! Nandito na kami, makukulit, nangungulit!
Baby, alam mo, para kang drugs.
Aber, banat na naman. Sige nga, bakit? Dahil ba sa nakakaadik ako?
Hindi, nakakasira ka kasi ng buhay ko.
Bungisngis! Nandito na kami, makukulit, nangungulit!
Hoy, tama na yung beer mo. Masyado ka magastos.
Ikaw, makeup mo ang magastos, no?
Nagpapaganda ako para sa'yo, no?
Ako umiinom naman para gumanda ka.
Bungisngis! Nandito na kami, makukulit, nangungulit!
Sir, sir, gising na!
Ah, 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 nurse, bakit, bakit?
Oras na ng pag-inom mo ng gamot.
Ah, anong gamot?
Ah, sleeping pills.
Bungisngis! Nandito na kami, makukulit, nangungulit!
Carding, ano ang tawag mo sa anak ng taong grasa?
Ma'am, baby oil?
Bungisngis! Nandito na kami, makukulit, nangungulit!
Ano ang ating pambansang hayop?
Ma'am, kuto!
De, may W sa huli.
Ah, kuto!
De, may sungay.
Diyos ko po, demonyong kuto!
Bungisngis! Nandito na kami, makukulit, nangungulit!
Anong horoscope mo?
Anong horoscope?
Yun bang kapalaran mo? Katulad ko, cancer.
Ah, sa akin, almoranas.
Bungisngis! Nandito na kami, makukulit, nangungulit!
Hayop ka! Niloko mo ko! May asawa ka na pala!
Excuse me, hello? Ang sabi mo, you need a husband. Well, I'm a husband.
Bungisngis! Nandito na kami, makukulit, nangungulit!
Ano ang pambansang ibon?
Ah, chicken?
Hindi! Kulay brown ito.
Ah, fried chicken?
Hindi! Mas maliit ito sa chicken.
Chicken cubes, ma'am?
Get out!
Bungisngis! Nandito na kami, makukulit, nangungulit!
Okay, class. Drawing kayo ng kahit anong uri ng isda.
Yes, ma'am.
Carding, bakit ang gulo ng drawing mo?
Ah, ma'am, bagoong yan.
Bungisngis! Nandito na kami, makukulit, nangungulit!
Ma'am, sulat ako kay Daddy. Dear Itay, thank you sa padala mo. Happy si Nene sa chocolate. Baon niya sa school. Yung tennis shoes, suot na ni Kuya. Pero next time po, huwag ka na magpadala ng moisturizing milk. Mapait po kasi. Hindi ko malunok, Tay.
Bungisngis! Nandito na kami, makukulit, nangungulit!